Pamilya ko ay iniwan ako dahil sinisisi ako ng kapatid ko sa kanyang diborsyo. Makalipas ang ilang taon, nakatanggap ako ng isang email mula sa kung saan na nagpapaliwanag sa akin ng lahat kasama ng mga ebidensya. Kaya, sinira ko ang buhay niya gamit ito. Halos 7 taon na ang nakalipas, pinutol ng pamilya ko ang kanilang ugnayan sa akin at pinalayas ako sa bahay. Ako ay 29 taong gulang na, 22 taong gulang pa lang ako noon at hindi pa ako sapat na financially stable para magrenta ng apartment mag-isa. Ang nangyari ay sobrang biglaan na wala akong oras para maghanda, mentally o financially. Ang dahilan sa likod ng lahat ng ito ay ang kapatid kong si Hannah, 37. Kami ni Hannah ay hindi kailanman naging malapit dahil sa malaking agwat ng edad namin. Siya ay ikinasal sa kanyang boyfriend na si Pete, 39, ng 3 taon noong siya ay 27 at sila ay kasal ng 3 taon. Sila ay nagdiborsyo matapos ang 3 taon ng kanilang kasal dahil inakusahan ni Hannah si Pete na may relasyon sa isa sa aking mga kaibigan. Nakatira ako sa aking mga magulang pagkatapos ng kolehiyo dahil kakasimula ko lang magtrabaho at gusto kong mag-ipon bago lumipat. Pumayag din ang aking mga magulang sa ganitong ayos, pero ito ay hanggang sa in-announce ni Hannah ang kanyang diborsyo. Isang araw, umuwi siya na umiiyak ng hysterical at in-announce na nag-file siya ng diborsyo dahil niloloko siya ng kanyang asawa ng 6 na buwan na. At pagkatapos, isinisi niya sa akin ang lahat dahil ako ang nagpakilala sa kanila. Ang kaibigan kong si Emily, 28, ay sumusubok magdagdag ng timbang at dahil si Pete ay isang certified dietitian, pumayag siyang tulungan siya. Ako ang nagpakilala kay Emily kay Pete at, apparently, siya ang naging kabit ni Pete. Nagulat ako na nangyayari ito dahil kahit na hindi kami sobrang close ni Emily, alam ko na isa siyang mabuting babae at hindi siya magkakaroon ng relasyon sa isang may asawa. Bukod pa rito, ang pangangaliwa ay napakalayo sa karakter ni Pete. Sobrang mahal niya si Hannah at puro magagandang bagay ang sinasabi niya tungkol sa kanya. Kaya, napakahirap para sa akin na paniwalaan na niloloko niya si Hannah. Mayroon akong mga duda pero agad na naniwala ang mga magulang ko kay Hannah at hindi man lang ito inusisa kahit na wala siyang anumang ebidensya. Basta tinanggap nila ang kanyang salita. Pero hindi ko ito ipipintas sa kanila dahil pipiliin nila ang kanilang sariling anak kaysa sa kanilang manugang, kahit sino pa ang tama. Ang hindi ko maintindihan ay kung bakit nila ako pinalayas ng ganoon lang kadali dahil sinabi ni Hannah. Basta na lang siyang sumugod isang araw, nagdrama at sa kung anong paraan ay napaniwala niya ang mga magulang namin na palayasin ako dahil ipinakilala ko si Emily kay Pete. Inakusahan niya akong sumira sa kanyang kasal at sa kung anong dahilan, sang-ayon dito ang mga magulang ko. Devastated ako at sinubukang pigilan ang mga magulang ko, pero hindi sila handang makinig sa akin, at sinabi nila na kung hindi ako aalis, pwersahan nila akong palayasin. Sa isang araw lang, nawala ang pamilya at tahanan ko at wala akong ideya kung saan pupunta. Literal akong umiiyak sa bangketa, kasama ang lahat ng gamit ko ng halos isang oras bago ko nakuhang makabawi at nagpunta sa bahay ng isang kaibigan para makituloy.
Sinubukan kong kontakin sila araw-araw sa mga sumunod na araw pero wala akong swerte. Mabait ang kaibigan ko at pinatuloy ako sa kanilang bahay hanggang sa makahanap ako ng apartment para sa akin. Sa kasamaang palad, tila napagdesisyonan na ng mga magulang ko na ako ang mali dito at ako ang responsable sa diborsyo. Sinabi ng nanay at tatay ko na nandidiri sila sa ginawa ko bago ako palayasin, na hindi naman makatuwiran dahil hindi naman ako ang naging kabit ni Pete. Binlock nila ang numero ko, kaya hindi ko sila makontak kahit paano, at nang sinubukan kong bisitahin sila, tinakot ako ng nanay ko na tatawag siya ng pulis kung hindi ako aalis. Kaya, matapos noon, sa wakas napagtanto kong seryoso sila dito at talagang sinisisi nila ako sa nangyari. Hindi ko iniisip na may dahilan ako para magulat dahil palaging paborito si Hannah. Hindi naman talaga nagplano ang mga magulang ko ng pangalawang anak, kaya palagi akong nasa gilid. At kahit na hindi ko ito masyadong pinansin noong lumalaki ako, hindi ko alam na hahantong ito sa ganito kalaking bagay. Kung iisipin ko ngayon, siguro dapat nakita ko na ito, pero sa totoo lang hindi ko iniisip na may makakakita nito kahit sino pa sa kalagayan ko. Sinubukan ko ring alamin ang mga bagay-bagay para sa aking sarili para maintindihan ang lahat sa mga sumunod na linggo, dahil si Hannah at ang mga magulang ko ay halos tuluyang pinutol ang ugnayan sa akin at wala akong paraan para makarating sa kanila. Hindi ko rin makontak si Pete dahil binlock niya rin ako na hindi ko maintindihan. Hindi ko rin siya mahanap dahil parehong umalis sa bahay sina Hannah at Pete at lumipat sa kani-kanilang mga magulang. Kaya wala akong paraan para makontak ang kahit sino nakasangkot, kaya lumapit ako sa aking huling resort para malaman ang katotohanan, si Emily. Gaya ng sinabi ko, hindi kami masyadong close ni Emily, pero kailangan kong gawin ang dapat kong gawin, kaya tinanong ko siya kung maaari kaming magkita isang araw at ipinaliwanag ang sitwasyon sa kanya. Tinanong ko siya kung totoo ang sinabi ni Hannah tungkol sa affair at vehemently niyang itinanggi ito, at naniwala ako sa kanya, sa totoo lang. Sinabi ni Emily sa akin na ilang beses lang silang nagkita ni Pete at sa propesyonal na kapasidad lang, kaya wala talagang nangyayari sa kanila at wala siyang ideya kung bakit sinabi ni Hannah ang ganito kalaki lang kasal at masyadong galit para mag-isip ng maayos. Ipinakita niya sa akin ang lahat ng ebidensya, kabilang ang mga email at mensahe na nagpapakita ng affair ni Hannah at Frank, na nagpatunay sa lahat ng sinabi ni Pete. Hindi ako makapaniwala sa aking mga mata habang binabasa ko ang mga email. Lahat ng sinabi ni Hannah tungkol sa affair ni Pete ay kasinungalingan. Ang totoo, si Hannah ang may affair at ginamit pa ako bilang scapegoat. Matapos kong mabasa ang lahat ng ito, nagdesisyon akong harapin ang pamilya ko at ipakita ang mga ebidensya. Nagpunta ako sa bahay ng mga magulang ko kasama si Pete at agad na sinabi sa kanila ang katotohanan. Nang ipakita namin ang mga email at mensahe, walang nagawa si Hannah kundi umamin sa lahat. Ang mga magulang ko ay sobrang nagulat at hindi makapaniwala sa kanilang narinig. Agad nilang pinalaya si Hannah sa bahay, tulad ng ginawa nila sa akin noon. Sa wakas, nakuha ko ang hustisya na matagal ko nang hinahanap. Napakasarap sa pakiramdam na malaman na sa wakas ay nalaman na ng pamilya ko ang katotohanan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi ko maibabalik ang mga taon na nawala sa akin.
Ang sakit at hirap na dinanas ko sa loob ng 7 taon ay hindi basta-basta mawawala. Ngayon, ako ay masaya na sa aking buhay kasama ang aking fiancé na si Liza. Nakatira kami sa isang magandang apartment at nagplano na ng aming kasal. Pinutol ko na ang ugnayan ko kay Hannah at sa aking mga magulang. Hindi ko na sila kailangan sa aking buhay. Si Liza lang ang tanging pamilya na kailangan ko ngayon. Sa huli, natutunan ko na kahit gaano kahirap ang buhay, kailangan nating lumaban at hanapin ang katotohanan. Hindi tayo dapat magpadala sa kasinungalingan at panloloko ng iba. Kailangang manindigan tayo para sa ating sarili at sa mga mahal natin sa buhay. Ngayon, nakatayo ako ng matatag at handa na sa anumang pagsubok na darating. Alam ko na kasama ko si Liza at may suporta ako mula sa mga tunay na kaibigan. Hindi ko na hahayaang sirain ng iba ang aking buhay. Masaya at kontento ako ngayon at walang sino man ang makakapagpabago nito. Sinabi niya pa na wala siyang ideya kung bakit sinasabi ni Hannah ang ganoong kasinungalingan tungkol sa kanya. Sinabi rin niya na mayroon siyang matagal ng kasintahan na balak niyang pakasalan sa loob ng ilang buwan. Ipinakita niya pa sa akin ang mga larawan nila. Ang kanyang kwento ay mas kapanipaniwala kaysa sa sinabi ni Hannah. Wala akong ebidensya, pero alam ko sa puso ko na nagsisinungaling si Hannah tungkol sa tunay na dahilan ng diborsyo. Dahil wala akong pruweba, hindi ako makabalik sa pamilya ko, at hindi ko rin maaaring balikan sila ng walang ebidensya. Sa panahong iyon, desperado akong bumalik sa pamilya ko dahil miss na miss ko sila kahit ano paman ang ginawa nila sa akin. Sa paglipas ng panahon, nagawa kong magpatuloy at mag-move on sa buhay ko. Nakahanap ako ng tirahan at ginawa kong layunin ang trabaho ko para magkaroon ako ng bagay na makakapag-distract sa akin. Kailangan ko ring magbayad ng mga bills, kaya mas mabuti na yon kaysa sa magmukmok at maging depressed. Alam ko na kailangan kong magpatuloy kahit na walang suporta mula sa pamilya ko. Lumipas ang mga taon at ngayon ay mas maayos na ang buhay ko. Nakatira na ako sa mas malaking apartment at kamakailan lang, nag-propose ako sa girlfriend ko ng 2 taon. Ang engagement post namin ang naging game changer para sa akin dahil ilang araw pagkatapos nito, nakatanggap ako ng email na naglalaman ng buong kwento ng diborsyo ni Hannah at lahat ng mga sagot na kailangan ko, kasama ang mga ebidensya. Ang fiancé ko na si Liza, 30, ay kadalasan kaming pinopost sa Instagram, pero ang engagement photo namin ay napunta rin sa Facebook feed niya kung saan mas marami siyang audience. Public post din yon kaya maraming tao ang nakakita, kasama na ang ex-brother-in-law ko na si Pete. Napag-alaman ko na si Pete ay isang tao na nakilala ni Liza sa isang seminar ilang taon na ang nakakaraan dahil doktor siya at in-add siya sa Facebook, kaya natagpuan niya ako. Maliit talaga ang mundo at sa unang pagkakataon, natutuwa ako rito.
Nakipag-ugnayan siya sa akin ilang araw pagkatapos namin mag-post, pero sa halip na mag-message sa social media, nagpadala siya ng anonymous email. Ipinaliwanag niya na ginawa niya ito para hindi siya makaramdam ng awkwardness sa ginagawa niya dahil ilang taon na ang lumipas mula sa diborsyo niya at ayaw niyang magmukhang bitter na hindi pa nakaka-move on. Bukod pa rito, siya ang nag-block sa akin noon kaya awkward para sa kanya na muling makipag-ugnayan tungkol sa nangyari ilang taon na ang nakalipas. Sa nilalaman ng email, naroon ang buong kwento at mga ebidensya ng nangyari 7 taon na ang nakalipas. Hindi ako makapaniwala sa aking mga mata nang binasa ko ito. Lumalabas na si Hannah ang may affair at hindi si Pete, gaya ng kanyang sinasabi sa amin sa loob ng mahabang panahon. Hindi lang iyon isang malaking kasinungalingan, pero mas nakakagulat na siya ay may affair sa isang kaibigan ko, katulad ng inaakusahan niya kay Pete. Ang kaibigan kong si Frank, 28, ay isang cashier sa grocery store malapit sa bahay ni Hannah noon, at hindi ko naisip ang koneksyon dahil hindi ko sila nakitang magkasama. Mukhang mahusay nilang itinago ang relasyon, pero hindi sapat para hindi ito malaman ni Pete. Nang kinumpronta ni Pete si Hannah, sinabi niya na kasalanan ko ang lahat dahil ako ang nagpakilala sa kanila at ako ang nagbulong kay Hannah tungkol kay Frank. Sinabi ni Hannah na kailangan ni Frank ng tulong dahil aspiring singer siya at magaling na singer si Hannah. Pumayag si Hannah na tulungan si Frank at doon nagsimula ang kanilang relasyon. Sinabi pa ni Hannah na alam ko ang lahat at tinulungan ko silang itago ang kanilang relasyon. Obvious na lahat ito ay kasinungalingan at hindi ko alam na may namamagitan sa kanila ni Frank. Sobrang galit ni Pete nang malaman niya ito at binlock niya ang buong pamilya ko na inamin niya ngayon na isang pagkakamali dahil sa sobrang galit niya noon. Ang mga ebidensya na naka-attach sa email ay mga screenshot ng emails ni Hannah at Frank kung saan pinag-uusapan nila kung gaano kadali lokohin si Pete at puno ng mga pag-amin ng kanilang pagmamahal at mga plano kung saan sila susunod na magkikita. Walang paraan para itanggi ito ni Hannah dahil siya mismo ang pumipirma sa mga emails gamit ang kanyang middle name na hindi alam ng karamihan. Alam ko na si Pete ang nagpadala ng email matapos kong suriin ang mga Facebook friends ni Liza. Nang makita ko si Pete sa listahan, kinontak ko siya at nagkita kami ilang araw ang nakalipas. Sinabi niya na nalaman niya ang kwento ni Hannah mula kay Emily na nakilala niya ilang taon na ang nakaraan. Sinabi ni Emily kay Pete ang totoo tungkol sa diborsyo at natutunan niya na kasinungalingan lahat ang sinabi ni Hannah sa pamilya namin. Inamin ni Pete na gusto niyang sabihin sa akin ang totoo noon pa, pero hindi niya ginawa dahil awkward iyon para sa kanya. Kung hindi lang si Pete sobrang conscious, mas naging madali sana ang buhay ko. Pero pinatawad ko siya dahil kailangan ko ang tulong niya para tuluyang sirain si Hannah at alam kong susuportahan niya ako rito.
Alam ko na nagsinungaling si Hannah sa mga magulang ko para sa financial support at itinapon ako sa ilalim ng bus dahil alam niyang isang usapan lang kay Emily at malalaman ko na ang totoo. Nakakapagtaka na may taong magagawa ito, lalo na sa kadugo. Sigurado akong hindi na kailanman aayusin ni Hannah ang mga kasinungalingan niya at buong buo itong tinanggap ng mga magulang namin. Alam ni Hannah na kung malaman nila na siya ang nag-cheat, siya ang mapapahamak. Sa wakas, nailabas na ang katotohanan at gagamitin ko ito para sirain ang buhay niya, tulad ng ginawa niya sa akin ilang taon na ang nakakaraan. Hindi ko alam kung ang pamilya ko ay naninirahan pa rin sa parehong bahay dahil 7 taon na ang nakalipas mula noong huli ko silang makita, pero sa swerte, hindi pa sila lumilipat. Kinumpirma ko ito sa isang dating kapitbahay bago ako pumunta at nalaman kong kasama pa rin nila si Hannah. Hindi ako nagtaka dahil si Hannah ay palaging tamad at ayaw gumawa ng mga gawain, kaya kung may pagkakataon siyang manirahan sa mga magulang at ipaubaya sa kanila ang lahat, gagawin niya yon. 2 araw na ang nakalipas, pumunta kami ni Pete sa bahay ng mga magulang ko nang walang abiso. Binuksan ni Mama ang pinto at halos wala siyang oras na makarehistro sa nangyayari bago kami pumasok. Naroon din sa sala si Papa at si Hannah at muling nagsama-sama ang buong pamilya. Ngunit hindi nagtagal ang kasiyahan dahil nag-iba agad ang mga ekspresyon nila nang pumasok kami. Sinimulan agad ni Papa na pagbantaan kami at sinabing tatawag siya ng pulis kung hindi kami aalis ng bahay niya. Sabi ko na malaya siyang gawin ang gusto niya, pero pagkatapos lang niyang basahin ang mga dokumentong ipapakita namin. Nagmukhang gulat na gulat ang mga magulang ko, pero si Hannah ay mukhang magsusuka at nagpaalam na pupunta sa kanyang kwarto. Akala ko tatakas siya, pero walang silbi yon. Sinimulan ni Pete na ipakita ang mga dokumento ng diborsyo at mga screenshot ng emails ni Hannah at Frank habang ipinaliwanag ko ang totoong kwento. Sinabi rin ni Pete sa mga magulang ko kung paano iniwan ni Hannah ang aming family heirloom, ang diamond ring ng lola ko, sa settlement dahil wala siyang pera na pambayad. Natulala na ang mga magulang ko sa aming mga sinabi at lalo silang nagalit nang malaman ang tungkol sa singsing. Nanood kami habang naganap ang drama at hinihingi ni Papa ang paliwanag ni Hannah sa lahat ng nangyari. Nang nagsisinungaling pa rin siya kahit na may ebidensya na, pinalayas siya agad ni Papa. Ipinakpak niya ang mga gamit ni Hannah at ibinigay ang mga bag sa kanya. Sabi niya sa aming lahat na umalis na kami ng bahay. Hindi ko na kailangang sabihan ng 2 beses, at umalis ako kasama si Pete habang nagmamakaawa si Hannah sa mga magulang namin na payagan siyang bumalik, katulad ng ginawa ko noon. Ito ang karma sa pinakamaganda at hindi ako magiging mas masaya rito. Lumipas na ang ilang araw mula noon at dumating si Hannah sa bahay ko ilang oras ang nakalipas, hinihiling na ayusin ko ang lahat sa mga magulang namin agad-agad. Hindi ko alam kung paano niya ako nahanap pero sinabi ko sa kanya na wala na akong utang sa kanya. Sinira niya ang buhay ko noon kaya ginantihan ko lang siya at ngayon patas na kami. Wala na siyang dangal dahil agad siyang nagsimulang umiyak at tinawag akong halimaw. Hindi ako naapektuhan sa drama niya at isinara ko ang pinto habang patuloy siyang umiyak.
Isinuot ko lang ang mga headphones ko at nakinig ng musika habang nagtatrabaho si Liza sa kanyang study para hindi kami maistorbo. Makalipas ang ilang sandali, sa wakas umalis si Hannah, pero iniwan niya ang isang mensahe sa pinto gamit ang marker na nagsasabing isa akong mapaghiganting halimaw. Wala akong nakikitang mali sa ginawa ko at hindi ako nagsisisi kahit kaunti. Pero tila kumbinsido si Hannah na ako ang kontrabida dito. Ginawa ko lang sa kanya ang ginawa niya sa akin ilang taon na ang nakakaraan, maliban sa sinabi ko ang katotohanan habang siya ay puro kasinungalingan. Ano sa tingin niyo? Ako ba ang masama sa pagsira ng buhay ng kapatid ko at pagpapaalis sa kanya matapos ang 7 taon na inakusahan niya akong sanhi ng kanyang diborsyo? Update 1, patuloy pa rin akong binubulabog ni Hannah kahit isang linggo na mula nang pinalaya siya. Kinailangan ko siyang pagbantaan ng pulis nang tumawag siya sa akin ng pang-14 na beses ngayon at saka lang siya tumigil. Hindi ko alam kung paano niya nakuha ang numero at address ko, pero hindi ko na iniisip yon sa ngayon. Sinusubukan niyang magpanggap na kaawa-awa dahil sa palagay ko, hindi sapat ang sweldo ng isang guro para mabuhay, pero hindi ako naniniwala. Naaasar siya dahil kailangan niyang maghanap ng lugar at magbayad ng sariling renta, kuryente, at mga pangangailangan ngayon na pinalayas na siya ng mga magulang namin. Kaya hindi ako naawa sa kanya. Para sa mga nagtatanong, oo, binlock ko na siya ilang beses, pero tila nagpapa-conference call siya sa mga kaibigan niya kaya hindi ito epektibo. Patungkol sa mga magulang ko, kasing sama sila, kung hindi man mas masama pa, kay Hannah. Natagpuan nila ako sa Facebook at nakita ang post tungkol sa engagement ko kaya gusto nilang maging bahagi ulit ng buhay ko at nagpahayag ng kanilang hangaring dumalo sa kasal ko. Hindi pa sila humihingi ng tawad, pero sa hindi malamang dahilan, inaasahan nilang imbitahan ko sila sa kasal na napakahalagang araw para sa akin. Hindi ko maintindihan kung saan nila nakukuha ang lakas ng loob na sabihin ang mga ito, pero hindi ko na sila pinapansin. Nagkaroon kami ng magandang tawanan ni Liza habang binabasa ang mga mensahe nila dahil wala talagang paraan na totoo sila sa ngayon. Nakakatawa ito para sa kanila. Update 2, dumating si Hannah ulit sa bahay kahapon matapos kong pagbantaan siya ng reklamo sa pulis. Papunta na sana ako sa trabaho, pero pinigilan niya ako sa pamamagitan ng pagtalon sa harap ng kotse ko at tumangging umalis hanggat hindi ko siya kinakausap. Napakairita nito kaya tinawag ko na ang pulis. Dinala siya habang nagsisigaw at umiiyak, pilit na sinisisi ako, pero hindi naniwala ang mga pulis sa drama niya. Tumagal bago makapagsampa ng reklamo laban sa kanya, pero nagawa ko rin at nagpunta na ako sa trabaho. Sigurado akong tutulungan siya ng mga magulang namin at tama ako. Nag-text pa ang mga magulang ko ng mahabang mensahe na nagsasabing masyado akong harsh sa kanila para sa isang honest na pagkakamali na ginawa nila halos isang dekada na ang nakalipas. Nakakatawa ito dahil wala sa ginawa ng kapatid ko at mga magulang ko ang honest o pagkakamali. Alam nila ang ginagawa nila at alam nilang malupit sila, pero hindi iyon hadlang para itapon nila ako sa kalsada kahit alam nilang wala akong mapupuntahan.
Kaya ngayon na magagawa ko na rin yon sa kanila, wala akong dahilan para maging forgiving at kind. Sinabi ko sa mga magulang ko na nawala na sila ng karapatang sabihan ako kung ano ang pwede kong gawin 7 taon na ang nakalipas, kaya itigil na nila ang ilusyon nila. Hindi ko pa sila binlock dahil hindi pa ako nagkaroon ng oras na basahin ang lahat ng mensahe, pero gagawin ko na rin yon soon. Update 3, kadarating ko lang galing trabaho at nag-check ng social media para makita na may isa pang mahabang mensahe mula sa mga magulang ko. Binasa namin ni Liza at ito na yata ang pinakamatindi kong tawa. Mukhang hindi nila alam na wala na akong nararamdamang sakit mula sa kanila. Tumatawa lang ako sa pagka-delusional at pathetic nila. Sinasabi nila na tinanggap na nila si Hannah pabalik sa bahay at parehas kaming anak daw ay deserving ng second chance. Gusto nilang mag-dinner kasama ako at si Liza bago ang kasal. Ang kapal ng mukha nilang isipin na gusto ko silang imbitahan sa kasal ko. Tawanan kami ni Liza habang binabasa ang mensahe at sinagot ko na hindi ako interesado sa kahit ano sa mga imbitasyon nila at masaya na ako na malayo sa kanila gaya ng mga nagdaang 7 taon. Pinakita nila sa akin na mas mabuti akong wala sila at habang buhay kong ipagpapasalamat iyon. Hindi ko na sila kailangan at hindi ko na rin gusto ang pagpapatawad nila, kaya pwede na nilang ituloy ang pagiging happy family kasama si Hannah. Pagkatapos ng huling mensaheng iyon, binlock ko na sila ng tuluyan dahil ayoko na ng kahit ano pa mula sa kanila. Tapos na ako at wala na. Sigurado akong susubukan nilang makipag-ugnayan sa akin ulit sa kahit anong paraan soon, pero wala akong pakialam. Si Liza na lang ang tanging pamilya na kailangan ko at masaya na ako sa kanya lang. Kailanman hindi natutunan ng mga magulang ko at ni Hannah na lumagpas sa sarili nilang mundo at duda akong matutunan pa nila yon. Kaya sa susunod na makipag-ugnayan sila sa akin, sa abogado ko na sila makikipag-usap at iyon ay isang pangako.